Mr. President, sobrang unfair naman po para lang sumikat ka. Ikaw lang nag-iimbestiga at nagtatanong, ikaw pa ang sasagot at huhusga. Tapos magagalit ka pag hindi ayon sa gusto mo ang sagot. Tapos ngayon, nandadamay ka pa ng kapwa mo, Senador. Oo, pinasalita mo ako. Binigyan mo ako ng oportunidad na klaruhin ang mga bagay na pasarin laban sa akin. Kahit na minamadali mo ako, salamat na rin at binigyan mo ako ng oportunidad magsalita. Pero paglabas naman sa Senado, sasabihin mo sa interviews na parang utang na loob ko na nakapagsalita ako. Mr. President, tulad ninyo lahat, hinalal din po ako ng tao dito. Karapatan ko po magsalita dito. At sa mga hearings na miyembro naman ako, hindi ko yun utang na loob sa sino man sa inyo dahil pribilehiyo at responsibilidad yun na ibinigay sa akin ng taong bayan bilang kanilang representante. Remember, pareho tayong senador dito. Pareho tayong halal at pinili ng tao. Baka nga mas marami pa akong boto sa iyo at mas maraming nagtitiwala sa akin ng mga Pilipino. Mr. President, the Filipino people deserves fairness and due process. Most especially in a